Doc? Doc? Doc?
Oh. Bakit?
Gamitin natin yung tarot. <laughs>
Nasaan? Nasaan?
Nandun sa table. Habang naghahanap sa gilid.
Sa table. Ah, okay. Sir Sven, dito ka lang ah. Dito ka lang, sir.
<laughs> Uy, anyari?
Mga kriminal kayo. Ina nyo, mga kriminal.
Deserve! Picturean mo ako, Kat.
Deserve.
Picturean mo ako.
<laughs> Ang layo niya. <laughs>
Puta, mga kriminal.
Mm, deserve. Deserve.
Ina nyo, mga kriminal kayo.
Oh.
Mga mamamatay
Deserve.
We,
tao.
<laughs> Magpanik ka, Kim.
Mga krimi... Mga kriminal.